You call me señorita. I wish I could pretend I.
Big Four so expensive. Kinabog ng Big Four, na sina Colet, Kai, Rain, at ang ating big winner, na si Fyang Smith, ang ASAP, ng A B S C B N. Grabe ang hiyawan, paglabas ng tatlo, pero nung lumabas na, si Fyang. Grabe, mas malakas ang hiyawan, ng mga fans. Halos, ang makikita mong banner, sa mga audience, ay J M Fyang, Jar Fyang, at Fyang. Kahit saan magpunta, si Fyang, nakasunod, ang solid nitong supporters. Nakaka-goosebumps, ang pagmamahal, ng mga tagahanga, ng Big Four. Todo effort, at sobra nila ipagtatanggol, ang kanilang idolo. Basta ang masasabi ko lang, Big Four is so so expensive. Deserve na deserve nila, ang kanilang kasikatan, at pagmamahal, ng taong bayan. At ang good news pa, sa mga fans ni Fyang. Buong isang buwan, sa ASAP, makasama nila ito, bilang isa, sa mga host. Grabe na ito, nasabi pa ni Robi, first time, na sobra-sobrang dami, ang audience nila, sa ASAP, sa pag-guest ng P B B, Big Four. Mapapawaw ka talaga, sa apat na pretty ladies, na ito. Nakakahanga, at feel na feel nila, ang pagmamahal, ng mga fans nila, sa kanila. Lalo na silang naging close, sa isa't isa. Especially kina Rain, Kai, at Fyang, sa loob pa lang ng B N K, nakikita na natin, paano sila naging malapit, sa isa't isa.
Yeah.